Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap at mga kaibigan. Muling nagbabalik ang inyong lingkod, MSG Channel. At narito po tayo kay Tatay Gemo, 73 years old, nag-iisang namumuhay. At siya po ay natagpuan ni Kalingap Lydia. At sa ngayon po ay ini-interview ni Kalingap Lydia si Tatay Gemo. At panoorin po natin sila bago po natin tapusin ang ating reaction video. Si Kalingap Lydia po ay mabait at masipag na nag-i-scout, no, naghahanap ng mga taong mahihirap na sobrang nangangailangan ng tulong. At yan po ay si Tatay Gemo, 73 years old, ay nakita ni Kalingap Lydia kaya niya pinuntahan at binigyan ng bigas. So sobrang saya ni Tatay Gemo na nakatanggap ng bigas galing kay Kuya Val Santos Matubang. So ito po, panoorin po natin. At shout out nga pala kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Sila po ang founder ng Kalingap, ng Team Kalingap. Kaya nandito po si Kalingap Lydia at pinuntahan si Tatay Gemo. So panoorin po muna natin, mga Kalingap.
Ayan, tatay, ako po ay napunta dito sa iyo at ikaw nga ay nakita ko kahapon at dito ka pala nakatira, ano? Eh, kanino man tatay itong bahay?
Ay doon sa Virgilio Marcaida.
Virgilio Marcaida.
Yan ay nasa Amerika.
Ah, so ikaw tatay ang parang ikaw yung katiwala
May noon at di. Ako ay wala ko mga nagtatanim ng palay. Ngayon, nagkasakit ako.
ngayon. Mm.
Medyo magaling din pa natin. Pansamantala, matatulog kami muna sa iba.
Ah, oo. Hindi yan po ay talok lang iba. Ah, oo. Ano naman tatay rin naikot-ikot na rin ay, oh.
Ay, ano kung ano-ano na lang.
<laughs> Ah, nakabitin.
Iti na yan. May tuyo, lagayan.
Ah, oo. Ayan.
Maabot ng pusa.
Ay, tatay.
Hindi na kayo nakaupo.
Ay, okay lang. Ay, maganda nga dito. Ay, tatay, ilang taong ka na ba? 73. Ay, nasaan si nanay?
73 years old si Tatay Gimo.
Ay, nasa bayan.
Sa bayan.
Ay, kami matagal na rin. Nasa 12 taon.
Ah, 12 taon na kayong hiwalay. Eh, may buti tatay, di ka nangahanap ng chicks.
Ba?
Ha?
Hindi ko ba yun? Kung ako man ay mahahanap, hindi ko magiging kasama.
<laughs> Ah, tama ka tatay. Ano, yung kasama mo?
Ay kung machichicks lang ako sa ay para tayo ng pinagsipan.
Hmm? <laughs> Binatilyo. Tatay, parang ikaw yung magandang kumanta. Nakanta ka pa?
Eh, hindi naman sa pala.
Hmm.
No, nakalista din.
Oh, na ano? Gitarista, ayan.
No.
Ay, tatay, baka naman pwede mo akong sampulin dyan ng iyong Mala...
Wala naman akong gitara.
Ay, kahit wala. Oh, malay mo, dahil kayo walang gitara, baka ikaw ay may makapanood, ibilhan ka. Oh, oh, di ba?
Ay, hindi na po.
Hmm. Yan tatay, ano, yun na, halimbawa, yung libangan dito habang kayo namamahinga, na ikaw ay na higing-higing, ano, ah, sampol lang tayo, kahit kaunti, kaputol.
Yung ang
So ayan guys, no? Nakakatuwa talagang kausap si Tatay Gimo. At matagal na pala silang hiwalay ng kanyang asawa. So nag-iisa na lang si Tatay Gimo sa kanyang bahay. At yung bahay na yan ay hindi pala sa kanya. Pinatira lang siya. At nag-iisa talaga si Tatay Gimo. So ayan, may alaga siyang pusa. Yun lang ang kanyang kasama dyan sa kanyang bahay. So nakakatuwa talaga. Marunong pala siyang kumanta, pero wala daw siyang gitara. Kung sino man yung mga maluwang-luwang ng bulsa dyan, pwede siguro na bigyan ng gitara si Tatay Gimo para may libangan naman siya, di ba? Dahil nga nag-iisa siya. So yun ang sabi ni Kalingap Lydia na sampulan sa pagkanta ni Tatay Gimo. Baka may makakita sa kanya, makapanood sa kanya, so bibilhan siya ng gitara. So ito guys, pagpatuloy po natin.
amin eh, sa ngayon.
Ah.
Gusto ko sa
Mm.
yung konting trabaho na lang, kaya yung pakikinabangan.
Ah, oo. Ba, tama ka tatay, at nakita ko nga ang dami mong tanim na ampalaya ba yun tatay? Oo.
Eh, ngayon lang yan. Ngayon lang yan, eh, nagkadamo ng ganyan.
Na, nagkasakit ka kaya nagkatabo, ay di na unti-unti mo tatay linisin.
Yung tayo ko na.
Unday utay, oo, ayan.
Ay, nung
So kawawa naman pala si Tatay Gimo, nagkasakit ng dahil sa kanyang kasipagan. May pinagkakaabalahan na magtanim-tanim ng mga gulay sa kanyang paligid. So maganda yan tatay, para pag may itinanim, may aanihin, o di ba libre ng pangulam, o kung marami, o di, pwede mo nang ibenta para may hanap buhay. So ayan.
puno-puno ito ng tanim.
Mm.
Eh, araw-araw, ng tao.
Oo.
Ay, di parang ako na naglalang.
Oo, mayroon ka. Ay, mayroon ka tatay, ano, mayroon ka pang mga pananim, ano. Oo, lilinisan mo na lang muna yung tataniman, ano. Ayan. Ay, pero bago kita makalimutan, ay kanta muna konti. <laughs> Ah, sige, konti lang.
Hindi naman sa pag-ano. Ang ganda naman ng ngipin ninyo.
Ay, tatay, postiso yan. Ikaw mas magandang ngipin natin ay original. <laughs>
Sa baba.
Ay, tatay, hindi ah.
Yan.
Kakaiba talaga si Tatay Gemo, ano, napansin pa yung ngipin ni Kalingap Lydia. <laughs> Nakakatuwa. Ngipin pa talagang napansin niya kay Kalingap Lydia. O, di ba?
<laughs> Oo, itaas lang. Tay, kanta na. Ay, kalibang mo ako. <laughs> Ikaw ay kung ano-ano nakikita, pati ngipin. At tatay, ano yung kanta ni Kuan? Ano ba ang kanta? Ang kanta?
Sana kayo pupunta dyan.
Ah, oo, tay.
Para tayo.
O, sana naman.
Kilala ka rin ako dyan eh. Kapitbahay ko dyan.
Ah, oh. Tay, tanong ko nga, yung bang banda ron ay bundok, may mga bahayan pa kaya dyan?
Sa kabila niyang
Ng mga malalaking bahay na yan.
meron
Oh, mga minsan tatay ay mabisita ko at baka may mga ano yun talagang nangangailangan din ng tulong. Ano tay?
mga katulad mo.
Tay, kami po ay mga Team Kalingap at kami nga po ay kapitbahay mo na dito sa Kalantipayan. At yan kami na...
Pero ikaw yan, ang kapit
Ay, hindi po, yan po yung asawa ni Kuya Val, si Ate Edna po yan. Ayan. At tayo po ay magkalapit bahay na. Diyan lang po kami pagtawid dan sa bahay ni Mayor Arago. Ano tay? Ayan, kilalang kilala naman dito yon sa Lopez. Ano? Ayan, kaya tay, dahil ikaw ay nakita ko, nagsisikap naman ikaw, nagtatanim-tanim, at saka ikaw ay may alagang pusa. Ayan. Tay, ako po ay may dala sa inyo na bigas. Ayan.
Talaga.
Ito, tatay, ay 5 kilong bigas. At ito ay galing kay Kuya Val Santos Matubang. Ayan, pasalamatan natin, tatay, si Kuya Val Santos Matubang. Ay, ito, ang tuwa si tatay.
Maraming salamat sa iyo, ano, Santos Matubang.
Kuya, si Val Santos.